So guys, meron nga pala akong ano, prank kay Missus Kung natatandaan nyo, di ba nilagyan ako ng lipstick? Ito, pakikita ko. Ngayon, gaganti tayo ngayon. Ako naman ang magtitrip sa kanya ngayon. <laughs> Meron kaming prank ni Mark J, di ba Jay? Ah, babawian natin. Ito na yung araw ng ganti ng api. Ha ha ha, di ba nak?
Opo.
Di ba Jay? <laughs> Abangan nyo guys, papagurin natin siya. <laughs> Hanggang sa mabad trip siya. So guys, ito nga pala yung gagamitin natin pamprank kay Missus Speaker. Kasi ang alam niya, araw-araw sa umaga naliligo ako. Ngayon, ilalagay ko ito dito sa loob ng kubeta. Tapos, sasabihin ko, uutos-utosan ko siya kung ano yung mga iuutos ko. Papagurin natin siya. Ang hindi niya alam, wala ako sa kubeta. <laughs> Nasa labas ako. Antayin natin. Tingnan natin reaction niya, guys. Titingnan natin kung paano siya mapagod mamaya hanggang sa mabad trip siya. <laughs> Ito na yung speaker. Tapos, ito na, nakapag-record na tayo. Try lang natin kung effective, ah. Asawa ko, pakibaba nga yung tuwalya nandyan sa taas. Bilisan mo, maliligo ko rito. Nasa kubeta na ako, pakidala rito, pakibaba. Okay, let's go! Tara! Tap natin dito yung ano, tatago natin dito yung camera para mamaya merong kuha.
Wala pa S G.
Ilalagay. Habang wala yung asawa ko, set up na natin yung speaker sa baba.
Sana all.
Samahan niyo ako, dali. Paprank na natin yung asawa ko. Lumabas eh. No! Papasok na natin sa kubeta. Speaker. Siya ngayon ang pagtitripan ko ngayon, guys. Dito na lang natin lagay. Yan. Diyan na lang natin iiwan. Ngayon isasarado ko tong pinto. Para alam niya nandito ko sa kubeta, maliligo ko. Tara, tara. Guys. Dumating na yata si Arlene. Nasa taas na yata si Arlene, guys. Nandiyan na nga. Nandiyan na guys. Nandiyan na. Sa bahay. Ilagay yung camera guys. Tago natin dito. Tanggalin natin yung flashlight. Di naman niya mapapansin yan guys eh. Yan. Puporma natin yan doon sa kubeta. Yun, sakto. Sakto, di ba? Ayun oh, yung kubeta oh. Yun yung kubeta. Ayan. Tara. Natin to. Hey! Ayan na. Nakaayos na guys. Aww. Yung tuwalya nandyan sa taas, bilisan mo, maliligo ko rito.
Ah, sige!
Ako, pakidala rito, pakibaba.
Ah, sige, bababa ko na. Dali lang.
Pakibaba nga yung tuwalya nandyan sa taas, bilisan mo.
Sana.
Ah, nandito na yung tuwalya. Ah, ito na.
Asawa ko, wag na pala. Okay na, may tuwalya na pala akong gagamitin dito. Pabalik na lang sa taas yan. Salamat.
Ano ba yan?
Asawa,
Apat na naman ako.
asawa ko, nakalimutan ko pala yung toothpaste sa taas. Kunin mo nga dyan sa may bag, pakibaba rito. Bilisan mo, maliligo na ako eh.
Oh, eto na. Ay, isa-isa ka. Ano ba yan? Paisa-isa ka naman utos. Bakit hindi mo na lang kasi sabay-sabay? Oh, ito na. Andito na.
Asawa ko, wag na pala. Okay na pala, may toothpaste pala rito si nanay. Dito na lang ako makikigamit ng toothpaste. Pakiakit na lang yan doon sa taas.
Ano ba yan? Pabalik-balik na lang ako, Mario. Ano ba ginagawa mo?
Asawa ko, yung sabon nga pala dyan sa may taas. Pakikuha nga rito, wala na yung sabon dito, maliit na rito eh. Pakidala nga rito.
Eh? Oh, eto na. Andito na. Lahat na lang, iutos mo na kaya. Puro ka naman ano eh. Utos ng utos, napapagod na ako eh. Ba naman?
Asawa ko, wag na pala, may sabon pala rito. Pasensya na ha.
Ah, an
Andito na. May sabon na pala rito kay nanay. Balik mo na yan ulit.
anak ng teteng. Ano ba ginagawa mo, Mario? Bakit pa utos-utos ka? Pusang gala ka! Nakaano ka pala, speaker Bluetooth ka, wala ka dito! Pusang gala ka! Nakaano ka pala, speaker Bluetooth ka, wala ka dito!
Run.
Ano ginagawa mo?
Bawi yun, no?
Oo, sige, umanda ka lang.
Oh, ah.
Run.
<laughs> Ano? <laughs> Nandiyan na pa yung speaker, ha? Ha?
Walang hiya ka! Pinagot mo ako!
Ay! Jay! Jay, Mama Jay!
Pinagot mo ako!
Mama Jay! <laughs>